Yo mga chol, good morning. Andito tayo sa may Zapote. Ride tayo papuntang Rizal. Sheesh! Kasama natin sila Anton at saka si Arya. So overnight lang tayo doon. First time ko dumaan doon eh. Sana walang aberya na mag mangyari sa daanan. Hintayin lang natin sila Anton tapos babounce na kami.
A few inches later.
<laughs> Rider! Marilaya, let's go! Magandang umaga mga chol. Dito pa naman tayo sa Zapote. So ngayon, first time kong dumaan doon ng gantong ano, umaga. Or, kaya nakaka-excite din kasi kasama natin sila Anton. Kaya pala kami pupunta doon kasi surprise na lang kung bakit. Asan sila Anton? Ayun. Naiwan tayo eh. <laughs> Yun, mga nakalagay dito, oh, thirty minutes. Hindi, kabog. thirty minutes nandun na. Siguro pag walang traffic. Hindi tayo pala nadaan dito. So, yun, hindi ko kabisado kung kung gaano katansya or layo kumpara sa Cavite. Kala mo talaga eh, no? Oh, ninja! Sarap talaga magmotor eh, no, mga chol? Sa mga chols natin dyan na nagmomotor. Kakaiba yung feeling. Yan, lalo na pag gantong umaga. Pag yung, ano, salubong sa'yo ng hangin. Nakaka-relax. So, andito na kami sa hindi ko alam. Saan na kaya to, no?
Tambay muna tayo sa gilid ng Marilaque.
Ano?
Tambay muna tayo sa gilid ng Marilaque ng aga.
Eh, sige lang. Bicutan. Oh. Bicutan na pala to, mga chol. <laughs> Hindi ko talaga alam eh. Sana wag umulan. Parang nagbabadya ah. Pero okay lang, adventure din. So pagdating dito, diretso lang. Parang ito na yung nadadaanan ni Motodeck ah.
May madadaanan pa tayo yung mahabang ano, parang tulay.
Ah.
Daanan natin yun nung gabi.
Ah, yung mahaba.
Yeah.
So nung gabi, dito tayo dumaan nila free.
Yeah.
Madilim lang na. Ah, yun guys, mga chol, nakadaan na pala kami dito. Pero kasi, ang tagal na nun. Anong year yun, babe? twenty twenty-two? Yung nag-Rizal tayo nung gabi, twenty-two pa yun, oh.
two thousand twenty-two pa ata, basta ganun. At saka gabi pa yon, kaya wala akong hindi ako pamilyar. So ngayon, makakadaan tayo ng umaga. Galing ah, ang luwag dito ah. Sa tig-, nasa Taguig na tayo mga chol. Adventure talaga.
Sama tayo.
Ito mga chol, medyo naalala ko to nung gabing yon. Kasi straight kami nun eh. Parang mahaba-haba tong tulay. Pumunta kami sa may Taytay. Pero madilim yun. Kaya hindi ko nabantay. <laughs> Taytay. Oh, so nasa Taytay na to, no? Taytay Rizal. So mag-aan muna kami. Mamimili muna kami ng kakainin sa Puregold.
So, nasa Puregold kami. Hi, B! Grocery time! Hi!
Saan lang to guys? Ayan, nakapamili na kami. So, tapos na tayong mamili at magpapa ng konti. Larga na tayo. So mga galing dito, mga one hour yung biyahe natin papuntang Padayon.
Taytay proper, Antipolo, Cainta. Let's go! Cainta.
Tay.
Saan?
Yung left side.
Uh, ito?
Ayan.
Talaga? Oh, ito Clavis.
Malaki yan, malaki.
Talaga? Liit lang eh. Ah, ito pa. <laughs> Galing na mga S M dito ah. Dalawa-dalawa yung building. Ortigas, Antipolo, Cabrera, Taytay, Angono. So dito tayo sa, hindi ko nakita. Sarap talaga pumunta, no? Pag ano, yung hindi mo alam. Pag bago sa paningin mo, parang nakaka-excite. Ano? Antipolo na tayo, guys! Ba't nagpa-picture tayo dyan, B, oh? <laughs> Dumiretso sila, Anton. Tawagan mo, Abi. Ah, malayo. Ganon din. Meron din, pero mas malayo. Kasi ito yung ano eh, oh. Nagkahiwalay kami nila Anton. Dumiretso sila, kami napakaliwa. Pero okay lang, sa doon na lang kami magkita sa may Marilaque. Eh, sakto din, dito kami napunta kasi kailangan rin namin bumili ng gulay eh. So, yun. May dahilan bakit kami nahiwalay doon. <laughs> Basta lahat talaga ng bagay nangyari kasi may dahilan eh. Sheesh! Kaya pa, opera muna ako nitong connector mo ah. Grabe, paangat! Haba!
Nakapunta rin tayo dito. Nice one. May laki gaming! Woohoo! Madulas yan. Putik tas basa. Huli ata sila. So yun, ito pala yung manukan. Kala ko hinuli na sila eh. Doon pala yung may nadisgrasya. So malapit na tayo, hasa kanan. Yung pala oh. <laughs> Kala ko parang building. Diyan tayo sa baba. Ang cute. Kala ko parang ano siya, building. Hi. Okay. Ganda dito sa Badayan mga chol. Sarap. Taray, danggit-danggit, topsy-topsy.
Para nood tayo movie.
Sayang naman.
Liit ng screen pag ganito.
Yan, tapos na tayo dito sa Padayon Tabay.
Ayun ba yan?
<laughs> So, pupunta na tayo sa Aviah's Place. Ah, anong may rate mo sa Padayon? Oy, eight over ten. <laughs> Mabilis yung service. Masarap naman yung pagkain, pero yung sasangag lang, no?
Malamig na yun.
Malamig na tsaka medyo malata.
Kasi, sarap.
Oh, pero masarap.
Sarap lang, mainit yung
Oo nga. Pero yung coffee nila masarap din, no?
Ah.
Ayun. At saka yung mismong lugar. Yan. Dito yung daanan. Bawat motor. Ayun, may ten pesos kada motor. Ay, may, may ano rin dito, oh. Parang may mga kubo rin doon. <laughs> Di sa picture din. Ang galing, Bio. May sa gilid lang, oh. Sarap. Tapos may ihawan pa, oh. Huh, ba't nandun? Kanina nga may dumanan na motor. Tay, pwede magtanong. Saan, alam mo yung ano, Aviah's Place? Ah, kabila na. Mali kami ng nilikuan. Okay, tay. Doon. Ah. <laughs> Ayan na pala yun eh. Dito na kami mga chol.
Ah, ito pala bilihan, Bio. Nice one.
Ah, ganyan ako.
<laughs> Spider-Man. Sabi ko nung pangalawa, hindi naman siguro nadulas yun, B, no? Kasi ang tagal eh. Nadulas pala talaga.
Bigat, bigat.
Ang bigat pa naman ng motor. Kita niya naman, grabe yung dinaanan, oh. Jutek-jutek talaga. Paano pa kaya kung pumunta tayo dito na ulan?
Lalo yun.
Lalo yun. Okay siya, medyo looban lang. Tsaka wag lang pupunta ng maulan. Or umuulan. Pero yun, nangyari na eh. Pumunta na kami nang galing ulan eh. Medyo madulas lang. Pero kaya naman. Walang problema. Ano, basketball court pa oh. Tapos may volleyball pa. Kaso yun nga, basa eh. Try namin maglaro mamaya ni Anton. Kung pwede. Shiner.
May ano po ba doon lagayan? Opo.
Ayun yung mga girls. Parang may mini house oh. Oh, yan. Ito. Ito pala yung nirent namin. Pipi Hut pangalan. Tingnan natin yung loob. <sighs> Mm. Ano rin siya? Sakto lang talaga siya. one five to alam ko eh. Tapos pag mag-add ng pag ma-add ng kasama, five hundred ata. Mm. Yun lang. Nagkaiwan na ng charger. Yun lang. Ano yan, chef?
Ayun nga eh. Mali nga ako eh.
Liempo.
Sana pala doon na lang ako sa isa.
Liempo. Halata naman eh.
Ang dami ko dun. Tatak.
Paminta, oyots, at saka oyster. Tsaka asin. Tarungin mo ah.
Ay, so, yung ano pala.
Oh.
Kalamansi.
Ayun oh.
Ayun, taray, may vloggerist.
Kanin na lang ang kulang. Pwede mo na ulamin.
Hello! Hello! W! Sana.
Sige, sige na.
Yung TikTok yun. Di ba may ganun na parang
Takpan mo na lang.
Punta na kami sa may dam kasi kami ay nature lover. Naririnig na namin yung nature.
yung sa baba ata may malalim.
Ay, hindi. Hindi malalim.
Ah, mababaw lang.
Ha?
Ayun o!
Burak. <laughs>
<laughs>
Ayun o!
Butterfly yan.
Saan dadaan niya?
Yan, yan ka na.
Ito lang may crab oh, patay.
Ha?
Hindi, patay.
Nasaan?
Sabihin mo dati lagi mo may palaka.
Ito na sila, oh. Hi, guys.
Di pa lobat?
Content creators. Tingin, tingin.
Ano to? Playing?
Hindi.
Kaya mo lang sana.
We.
Cooking time.
Ito, ito topping.
So ngayon ay magluluto na tayo.
Kaya pala siya expert.
Pero nachos muna. Merienda.
Ay, may repolyo pa?
Oyster.
Ano yung ano nun, repolyo sa mga
Ganun ba? Pero maninipis.
Okay.
So live a life you will remember.
Plating, plating.
Right?
GoPro na.
Wow. Ang sayang to.
Wala.
Okay na to.
Okay.
Yun, nachos ala Bianca.
Anong ano?
Jim. Kaya tawag niya sa mga kaibigan niya, no, Jim Buddies.
Oo, oh, din ba?
Pangalan niya Jim, sa vlog niya. Eh, dyan yung bahay ni...
Para sa atin yan! Para sa birthday ko yan, Mi!
Sakto kasi, fiesta kami pumunta dito sa kanila. Fiesta. Anong lugar dito? Happy Fiesta Rizal, kung ano mang bayan to.
Yummer. Sa'yo yung buto.
Ano ko, aso?
Sa'yo to. Sa'yo to, Mi. Yung sapatos na to.
Um, Tama. Go.
Eat well. Eat well. <laughs> Kain guys dapat.
Eat well.
So, may konting surprise kami kay Pam kasi birthday niya. Set up lang namin to.
Wait lang, ako na, ako na, ako na.
Happy birthday to you! Happy birthday!
Balik na dyan to.
Birthday!
Birthday tayo.
To Lunch natin today. No, along the way na.
Happy na birthday pa.
Thank you.
Parang mangga lang yan niya. <laughs> Damay kayo.
Ano lang siya, oh.
Pero pag lumabas ako, lumabas ako, ligo ako. Pero pag di ako nalabas, apat na lang ako.
Mamaya na yung kape.
Corned beef.
Sobrang ina lahat. Okay na.
Hindi ako mabulunan. Gusto ko lahat may sabaw. Mabilis kasi ako mabulunan. Pagkasal, hindi ko pala tubig.
Good morning mga chol. Ngayon ay nagluluto na ang ating mga cook. At may ano dito, taga-support.
Supporter.
<laughs> Nakaupo lang din sa gilid. <laughs>
Nagkakape pa siya eh, no?
Nagkakape pa.
Dito talaga siya eh.
Habang nagluluto sila, ikot tayo dito. Feeling ko ito yung isa sa magandang camp camping dito. Na view ah, yung may view. Meron ditong pagpunta dito sa lugar na to, may mga madadaanan kang campsite sa gilid-gilid. Okay din, pero isa to sa magandang ano oh. Magandang may view.
Ikaw muna.
Okay naman ang tubig. Wala lang talaga signal ng phone. Pero may wifi naman na pwedeng i-avail per device. Pero kung ganito naman kaganda ang view, parang hindi mo na ano yung wifi.
I be paying salt.
Pero Rizal pa rin.
Nakatanan grill.
Ang tugtog to kung Chols fan.
Oo. Saan tugtog yan kung Chols talaga kayo?
Anong saang vlog to?
Alam mo ba yan? Saan?
Ano? <laughs> Saan?
Saan yan?
Saang vlog yun? <laughs>
Eh, sa Calatagan yan. <laughs>
Ah, galing ah. Ito wala to, hindi to nanonood.
Hindi man, no. <laughs> Hindi ka ata pinalo niyan eh.
Hindi mo ata pinalo ni.
Pinalaw kita. Saan ba?
Hindi to nanonood.
Ang dami kasi.
Hindi nga to camping eh.
Glamping nga to eh.
Parang ano nga to eh.
Balbalan ta.
Eh, dapat lahat na dala,
Bye bye.
Ah,
lahat dala natin.
Balbalan.
bahay-bahayan to eh.
At nasa ano rin siya, Burns pala.
Wala kasi.
Ba't may kamatis yung ano?
Tinapings lang to naman.
Yakin.
Eh,
Kakain na kami. Tapos, pack up kasi mga twelve ang check out. So sana, sana nag-enjoy kayo. Kahit hindi. Magulo talaga yung ano natin. Yeah, babay ka na yan.
may sabon ako dito.
Babay ka na, Mi.
Bye-bye.
Babay ka na, birthday girl.
Happy birthday! Kumanta ka.
Mi.
Walang ambag talaga.
Walang...
Mi. Adi girl.
Ading ding.
Bye-bye. See you next vlog.